Sa iba pang tampok na balita, apat na libong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang nagsipagtapos ngayong taon. Ito ang unang batch na nagtapos sa ilalim ng four Ps. Pagmamalaking ibinahagi ng mga nagsipagtapos ang tulong ng kanilang natanggap sa ilalim ng programa. Ang kabuuang ulat sa report ni Karen Garucha.
Kinilala ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang apat na libong estudyante na nagsipagtapos ngayong taon bilang kauna-unahang batch ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na gumraduate sa high school. Isa na rito ang estudyanteng si Aliana Terite na naging two thousand fifteen class valedictorian ng Pasay City Science High School. Ayon kay Aliana, malaking tulong ang buwanang financial support na nakuha ng kanyang pamilya para masuportahan ang kanyang apat na taon sa high school.
Sila mama tsaka papa, wala po silang trabaho. Kaya po kami napasok sa four Ps. Kaya mahirap po, tsaka sobrang magastos. Pero po yung, pina, yung binibigay po ng four Ps, which is five hundred katulad ng sinabi po, nakakatulong po talaga yun para mabayaran po yung mga gastusin namin.
Nasa mahigit tatlong daang libong mga student beneficiaries ng four Ps na ang naitalang nakagraduate sa high school sa buong bansa. Matatandaang noong two thousand thirteen, inaprubahan ng gobyerno ang pag-e-extend ng edad ng mga four Ps beneficiaries sa fifteen hanggang eighteen years old mula sa dating zero hanggang fourteen years old. Nakikita ng kanilang ahensya na mas mabibigyan ng pagkakataon ng mga kabataan na makaangat sa antas ng pamumuhay at makakuha ng dekalidad na edukasyon kapag sinuportahan.
Ibig sabihin lang, bigyan lang natin ng pagkakataon ang ating mga kabataan na nasa mala, mahirap na kalagayan, kaya nilang makipagsabayan sa mga mayayaman.
Sa ilalim ng programa, tatlong anak lamang kada pamilya ang maaaring maging benepisyaryo ng four Ps na nakakatanggap ng five hundred pesos kada buwan ang bawat isa kung high school student at three hundred pesos naman kapag nasa elementarya. Sa kabuuan, mahigit one hundred fifty thousand sa mga graduates ay nagmula sa Luzon. Halos seventy-five thousand naman sa mga ito ay mula sa Visayas at mahigit isang daang libong student graduates ay mula sa Mindanao. Habang higit sa dalawamput isang libong mga four Ps graduate student beneficiaries ay mula naman sa National Capital Region o N C R. Mayroon ring mga nakahandang programa ang pamahalaan para sa mga ito tulad na lamang ng scholarship sa kolehiyo at Training for Work Scholarship Program mula sa TESDA na nilalaan para sa mga nais agad magtrabaho pagkatapos makumpleto ang mga technical vocational courses na kukunin. Daang libong trabaho rin ang bubuksan ng DOLE para sa mga nagnanais agad magtrabaho. Ako po ang inyong kaibigan, Karen Garucha para sa News Light.